The proposed national budget for fiscal year twenty twenty-five.
Sinimula na ng Senado na busisiin ang panukalang six point five trillion peso budget para sa susunod na taon. Higit one hundred fifty billion pesos dyan ang unprogrammed funds o popondohan lang sa pamamagitan ng loans o kung may sobrang kita ang gobyerno. Sabi ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, hindi na dapat maulit ang nangyaring paglobo ng unprogrammed funds ngayong taon. Inilipat kasi ng Bicameral Conference Committee ang higit four hundred billion pesos from programmed appropriations to unprogrammed, kaya naisantabi tuloy ang ilang mahahalagang proyekto. Kabilang dyan ang flood control projects na may budget na seventy billion pesos. Ito raw ang dahilan kung bakit pati PhilHealth funds na pag-interesa ng pamahalaan.
Ngayon po, mistulang, mistulang nire-raid ng D O F ang budget ng government corporations kasama ang budget na para sa mga miyembro ng PhilHealth at ang budget para sa Philippine Deposit Insurance Corporation para may karagdagang pondo para sa priority programs na nilagay sa unprogrammed funds.
Natamaan din daw ang perang gagamitin sana para maresolba ang right-of-way issues.
Kung kaya, hindi natin magamit ngayon ang Official Development Assistance na galing sa A D B, World Bank at JICA.
Ang problema, magbabayad ng interes at commitment fee ang gobyerno sa bawat delayed na proyekto. Para hindi na maulit ang ganitong problema, gusto ni Hontiveros na maging mas transparent ang BICAM. Dapat daw face-to-face ang mga meeting nito at bukas sa lahat ng mga miyembro sa halip na Finance Committee chairpersons lang ang nag-uusap. Dapat din daw ibigay ito agad sa mga senador para masuring mabuti bago ipasa sa plenaryo. Ayon sa economic managers, forty-five na foreign-assisted projects ang tadtad ng problema. Tanong naman ni Senador Nancy Binay, may on-time ba na infrastructure projects?
Meron naman ho. I, I think we can provide some of those examples. Uh, uh, uh,
Top of mind, ano yung O D A projects natin na hindi delayed?
uh, can someone <laughs> help me? <laughs>
In my last seven months, what I've seen, lahat delayed.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.